Libreng medical, dental at pediatric services ang kalakip ng ikinasang outreach program ng Camp Aquino Station Hospital, katuwang ang kasundaluhan ng seventy-first Infantry Kaibigan Battalion para sa mga Indigenous People Community sa Sitio Dueg, Barangay Maasin sa bayan ng San Clemente, Tarlac, kamakailan. Ang naturang programa ay pinangunahan ni Colonel Cesar Almir Candelaria mula sa Camp Aquino Station Hospital at bahagi ng ikapitumput anim na anibersaryo ng naturang unit kung saan nasa mahigit dalawang daang residente ang natiran ng malibreng serbisyo. Pinabot ni Mister Albert Capuna na tribal chieftain ng nasabing lugar ang kanyang lubos na pasasalamat sampo ng mga residente sa tulong na ibinigay sa kanila ng kasundaluhan at hindi naging hadlang ang layo ng kanilang lugar upang maipabot ang mga serbisyo para sa kanilang komunidad.
Ah, nagpapasalamat po ko sa mga military na seventy-first po. Salamat po sa tulong na anak kahit ma- mahirap yung daan namin, nagpapasalamat po kami sa tulong ng mga military po.
Bukod sa iba't ibang libreng serbisyong medikal, ay nagpamahagi rin ng samot-saring damit at libreng gupit ang kasundaluhan ng Kaibigan Batalyon sa naturang aktibidad. Samantala, kinilala naman ni Lieutenant Colonel Geraldine Magno, Chief Medical Service ng Camp Aquino Station Hospital, ang pakikisa ng Kaibigan Troopers upang maisakatuparan ang nasabing aktibidad.
Nagpapasalamat din po kami sa mga taga Sitio Dueg sa pagkakataong ibinigay nila sa amin na tumulong at ilapit ang serbisyong medikal at dental. Salamat din po sa seventy-first um, para sa tulong nilang uh, maisakatuparan namin ang medical mission na ito.
Tiniyak naman ni Lieutenant Colonel Benny Sisinka, Battalion Commander ng seventy-first Infantry Battalion, na laging nakasuporta at handang tumulong ang kanilang unit para maghatid ng serbisyo sa kanilang lugar na nasasakupan. Ang Sitio Dueg ay dating kabilang sa geographically isolated and disadvantaged areas sa probinsya ng Tarlac at ito rin ay naging resettlement area ng miyembro ng Abeling at Aeta tribes nang pumutok ang bulkang Pinatubo noong nineteen ninety-one na naapektuhan ng mga komunistang teroristang grupo na ngayon ay isa ng payapa at tahimik na lugar sa nasabing probinsya dahil na rin sa pagtutulungan ng mga kasundaluhan at iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Mula dito sa mga Tarang Pangasinan, ako si M J Ortiza, ang inyong kaugnay.